Ari na gid yaho. Meron na naman tayong bagong unit ngayon na nabarat sa ating kaibigan. Honda Click one fifty nga pala ito. Yung keyless na Honda Click ha. Hindi yung one two five ha. one fifty nga pala ito. At saka kung tatanungin nyo magkano presyo, siyempre hindi ko na sasabihin yun. Secret ko na lang yun. Ang dapat nyo na lang malaman kung magkano ko to binibenta, no? Binibenta ko pala ito ng, ay mamaya na kasi may marumi pa. Baka sabihin nyo pangit yung motor para sa presyo niya. Mamaya ko na lang sabihin yung presyo pag malinis na. Antay-antay lang kayo. Kinabukasan, syempre ang una kong ginawa dito ako sa baryo, ha, hindi dito sa garahean ko. Ay niwashingan ko na agad yung motor para masasabi ko na yung presyo sa inyo. Syempre, ano pang ginawa ko? Inisprayan ko na agad yan ng tubig at saka nagdala na din ako ng mga pangpasinaw-sinaw dyan. At ito na nga pala siya, oh. Hindi pa siya finished product ha, kasi medyo hindi ko pa napasinaw yung mga tires niya. Pero ayan, pagtapos natin washing, yan ang itsura niya. Paglagay ko ng mga pang shiny-shiny, ayan ang itsura niya talaga ha. Nilagyan ko na yan ng shiny-shiny ngayon. Ayan, nakita nyo may tire block na yan. At saka yung gulong, ay yung mags pala niyan, ay yung paint na parang blue na nagiging violet. Ganun ba? Anong tawag ng paint na yan? Hindi ko alam kasi all stock lang ang alam ko eh. First time ko lang nakuha ng Click na ganito kapormado. Pero kahit na pormado yan ha, kahit na ganyan yung itsura niyan, kaya isipin nyo na agad na kargado yan, nakapang racing-racing yan. Diyan kayo nagkakamali dahil pure stock yung makina niyan. Walang ginalaw sa makina niyan. Lahat ang ginalaw dyan, dyan lang sa panglabas oh. Tingnan nyo, tinanggalan ng mga cover-cover.
Repaint ang mga cover, pati mags. Kulang na lang mukha mo i-repaint.
Para malaman nyo, magpati talaga kayo ba na all stock yan. Pami- pakinggan nyo na lang yung tunog ng motor oh, para kayo na mismo mag-judge kung all stock ba yan o hindi. O, nakita nyo at narinig nyo, di ba? Sobrang ganda ng andar niya, no? Ang tahimik din. Siyempre, hindi kaganda ang andar niya, hindi tatahimik. Hininaan ko pa naman ng volume. Pero ayan, meron nga pala ako ditong nakatambak na decals ng Honda Click version three. Ano pang ginawa ko? Siyempre, nilagay ko na yan dito sa Honda Click version two ko. Pinagkasya ko lang. Ako pa. Kung matagal kang nagantay sa presyo nito, ito nga pala ay fifty-two K negotiable ha. Sa mga interesado, P M lang kayo.